RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Ang matatampo nagdasangan nga Maria.
Recorded by Xthunder Gaming.
Selfie, everyone! 3, 2, 1, smile! <laughs> Nice! <laughs>
Ah, be, be, be. Tanaw na to kung nindot bag atong mga naong dinha. Kay bisig unsa niya na atong dagway diha.
Ah, nindot gina, maoy. Kanindot anang klase nga phone ang gigamit ni ate, ah.
Angay lang kay mahal kayo na. Nahurot ang akong savings, ana.
Papa, sad uy. Makonsensya mo sa taana pa.
Ada, binuang ra na anak ko. Aw, siyempre, ihatag na ko ang tanan sa akong mga anak.
Mao nga ikaw, day Clara. Pagtarong gyud sa imong pag-eskwela, ha? Sundan ni sa Ate Maria nimo nga dagko kaayo grado. Ug karon na, na nakagraduate na gyud.
Oh, ma.
Nala, sige ta na. Manguli na ta kay nagpaabot na turo ng ato mga bisitas bay.
Ay, swerte mo dahil sa. Gikaya magiday ka sa imong mga ginikanan, no?
<laughs> Nalipay lang gyud kaayo sila day nga nakagraduate na gyud ko.
Wow, correct. Pero dili sad mangigi mong manghod, no?
Pinanggap man sad siya ni Papa ug ni Mama day. Pero kinahanglan nga makakita una sila nga nagtarong siya. Una siya hatagan og reward.
Aw, hinuon sad. May pagkabadlungon masagod na si Clara, gud, uy.
Uy, ayaw pagsulti ana uy kay madunggan ta. Malain unya to. Ay, dali na pagkuha ng pagkaon dito day. Ma, pa, nadawat ako sa akong gi-applyan nga trabaho.
Ah, wow, biliba gyud nako nimo nakoy.
<laughs> Makatabang na gyud ko ninyo sa mga gastuhan dinhi sa bay.
Ah, dili nak, dili. Kanang kita nimo para imo ra gyud na.
Pero pa,
Among obligasyon nga buhion mo. Di ninyo obligasyon nga muhatag namo.
Salamat pa.
Nahibaw na sa ate, ma?
Nahibaw sa unsa?
Mularga ko sa laing nasod, anak.
Unsa? Ngano man pa?
Na may mas maayo nga opportunity didto. Og hangyo lang nako nga sabton ko ninyo.
Opa.
Dili magpabadlong ni mama ninyo, ha?
Opa.
Clara, ikaw ra ba mo'y badlongon kayo?
O lagi pa.
Ay, sige na, sige na, kay basig malate ka. Amping baya gyud didto dong, ha?
Mahal kayo ta mo.
Love sad kayo ka namo pa.
Nak, mulakaw ko ha. Kung manawag si Papa ninyo, ingna nga na ako importante nga gilakaw.
Okay, ma. Laom ng gabi eh. Wa pagyapon mauli si mama. Kada adlaw naman ni siyang ingon ani. Asa man di ka dis mama?
Ha? Nganong nangutana man ka kung asa ko pa dong?
Kada adlaw naman lang kang mulakaw magud. Unya magabi.
Hoy, hoy, hoy! Ay, question na nga ako mga lakaw, Maria, ha?
Ma.
Unsa? Ngao ba? Uy, alam no, makaduda.
Makaduda nga unsa day?
Wakay laing laki ka ng imong mama, day.
Day.
Recorded by Xthunder Gaming.
Naunsa ko ka diha, te. Naghinuktok man ka.
Day. Wa kay nabantayan ni mama?
Wa man. Nga naman di ay?
Busy kayo sa siyang phone permi. Unya magsige lang siya lakaw.
Jesus, pasagdi na siya, ti, oy. Naibaon na nas mama sa gibuhat. Ti, tuo di ba?
Mm.
Na ako'y chika nimo.
Unsa man na?
Naa na ko'y uyab.
Unsa?
Eh, ti, ayaw lang pagsaba ni mama ha, please.
<sighs> O sige. Basta isaad nimo ha nga magtarong nagyapon kasi mong pag-eskwela. Ug ipaila-ila na nako kung kinsa man ang tawhana.
O, te.
Kanina raman ni nagsige ring ang phone ni Mama. Ah, nag-CR para ba to? Tanaw na ako. Basig si Papa. Oh. Teves? Kinsay Teves? Ah, ako kang basa ko ng ilang conversation, no? Ah. I love you, babe. Kinuo ko. Naay laing lalaki si Mama.
Nak, naminaw ka na ako.
Ah, sorry pa. Medyo gikapoy lang ko sa trabaho.
Ah, sige, mahuway na lang. Si mama nimo wa pa mauli.
Uwa pa man pa.
Ah, basigog importante na pod ang gilakaw adto. Ah, sige biya na ka, bye na.
Bye pa. <sighs> Dili ko mahimutang ani. Unsaon man ako pagsulti si Papa. Oh. Ngano nag-chat man ni si Clara? Ate, ari ako sa kwarto please. Na ako'y isulti nimo. Sa man ka?
Mabdos ko, ti.
Unsa? Clara, unsa may nasusi mong utok?
Ti, nadagyod ko.
Nahibaw na ba si Ani?
Nahibaw na.
Kung mao na, paanhia siya sa bay. Ingna nga magigstorya ko niya.
Babe, si Ate Maria di ay igsuon nako. Te, si Teves.
Oh. Teves?
Mayong adlaw, Maria.
Pila na may edad di mo? Murag ka edad raman ta?
20 na ako edad.
Kaedad ra gid ay ta. Unya, unsa may plano nimo aning Clara?
Nak, ni anak.
Oh,
Teves?
Mildred?
Kaila mo, ma?
Ayaw ko ingna nga. Siya ang Teves nga laki ni Mama.
Oh, nagkaila na mi pero dili pa misuod. Nganong niaman ka, dong?
Uyab siya ni Clara. Ug amahan sa gimabdos ni Clara.
Unsa? Hayop ka! Gawas din eh! Gawas!
Huwag ko mahimutang sa reaksyon ni Mama. Sure gid ko nga siya ang Teves nga uyab ni Mama. Ako siyang pangutanon.
Unsa? Unsa gud ang pangutana nimo?
Naibaw na ko sa tinuod, Ma. O gusto lang na ko maklaro gikan nimo. Kay klaro kayo sa reaksyon nimo.
<sighs> O, nak.
Naunsa man ka, Ma? Ngano nakabuhat man ka ni Papa ani?
Na ako'y mga panginahanglan nga dili inyo mahatag. Ug imong amahan ra unta mo'y makahimo ani, pero hain man siya.
Wa ka maluoy ni Papa?
<sighs> Sige na lang mo, Papa. Wa pa mo maguna-huna nako.
Sorry, Ma, ha? Pero wag gyud ko makasabot nimo. Mabaho ra kay kagrason. Og dili mahitabo nga sabton ti ka.
Maria.
Te, ayaw pagsulti, ana. Ayaw tumutubig istorya sa mama.
Tinuod lagi akong gisulti, Clara. Si Teves kay imong uyab maoy laki ni Mama.
Imo na nagkisulti na ako kay para makigbuwag ko ni Teves.
Oh.
Grabe naman sad ka, te. Gamay kalipay na ako imo pag daginuton. Gusto kag imo na lang gyud tanan? Ikaw na lang gyud magmalipayon?
Ah, sige, bahala ka. Basta kinisulti ko nimo sa tinuod, Clara. Naara nimo kung mutuo ka o di.
Sakto na, Maria. Wa na ko malipay anang imong gisulti, ha.
Hasta ka pa? Dili ka mutuo nako?
Dili. Kay maayo og dagan ang atong pamilya. Unya, mustorya lang yapon kag ingon ana.
Mao sa pagtuo nako pa. Pero ako may naa diri ug ako may nahibaw sa tanan. Kung dili sa kamutuo nako, bahala na mong tanan. Wa ko makaagwanta. Nilayas ko sa amo. Grabe akong kahiubos nga nagtuo ko nga perpekto ang among pamilya. Pero perti na din ko baa. Ug ang nakasakit, kay way mo tuo bisag kinsa nila. Kini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kita mga higalang kaagi ni Maria nga taga Tungkop, Minglanilla, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkulahan, Pain's My Only Home.
It's okay for you to leave. I know.
Ang maong kaagi gibuhatan na do sa radyo ni Carol Marie Hikain, gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamausap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang niining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Free to walk away.